Lumitaw na siya. Yan, matanggal na po yung damo eh. Dami pong bunga. Yan, tayo pong mga maliliit. Dahil natin pataba ah. Yan oh. Kumpul-kumpulan. Ang dami. Yan. Marami na rin tayo mga reject. Yan, malinisan eh. Lalong tumingkad ang mga bunga natin. Ay, magandang umaga po sa inyo mga katribya. Sumilong muna po tayo dito sa ating buko dahil maulan. Eh, tatanggal po tayo ng ating baging sa ating pong kalamansi. Hindi po tayo makapag-herbicide dahil gumagana po ngayon yung ating uh, habagat. Continuous po yung pag-uulan kaya binabawasan po natin yung ating pong damuhin. Pag-aalis po natin ng baging. Ayan, no. Eh, sakto nga lang. Umulan naman mga katribya. Eh, hindi po tayo masyado pong makapagtrabaho ngayong araw na ito. Pero ayan, tanggalan na po natin ng baging. Eh, yung pong mga natira po natin mga damo, yung pong mga malalambot. I-herbicide na lang po natin ito pagka gumanda po ang panahon. Kailangan lang po ay maalis po natin po yung baging ng ating kalamansi para yung pong bunga po ay lumitaw. Tsaka pagka po pinapitas natin yung ating kalamansi, makuha rin po yung mga nasa ilalim. Kasi pagka hindi po makukuha po yung nasa ilalim mga katribya, yan po yung magiging reject o yung natawag nating hinog. Bagamat hindi naman masasayang dahil pataba rin po yan sa ating kalamansi. Kaya lang siyempre, um, sali po na maging pera, pandagdag na po natin ng uh, pambili po ng ating abono sa kanya, eh, madadagdagan pa rin po naman ang abono niya sa ilalim ng lupa. O yun po naman po sa kanya ilalim ng puno. Kaya sa ating mga katribya, magandang umaga po sa lahat, maulang panahon. Ito po ay bunga pa rin po ng habagat at nasa labas po yung bagyo. Katatapos lang po ng bagyong Goring, bagamat di pa naman, di naman tayo naapektuhan pong direkta po ng bagyo, pero yung habagat, yun naman po ang nagpapaulan sa atin mula po ilang mga araw. Kaya continuous po yung pag-uulan, hindi pa rin po tayo po makapagtrabaho.
ng uh, maayos sa ating kalamansi. Doon po sa mga magpapapitas po ng kalamansi po ngayon ay medyo kailangan po ninyo ng iba yung hugas para hindi po masira po ang kalamansi ninyo. Dahil ngayon ay sa ganitong ulanan ay talaga pong kadalasan po dyan ay nasisira o naluluto ang kalamansi. Meron naman tayong pamamaraan, alagaan na lang po ninyo ng dilig. Tapos siyempre yung pinakahuli, yung pong ating uh, dishwashing. Opo, kaya yung shampoo para hindi po mamatsi at maluto po ang inyong kalamansi at hindi po magreklamo. Sabagay, kung kayo po ay makikipagkontratahan, dapat uh, kung kayo magpapapitas, pasagot ninyo sa may-ari po yung kung ano man po yung masisira. Dahil pagka po nasiraan kayo ng bunga at sa inyo rin po idadaga, kawawa naman po ang may-ari. Ayun, eh, papatila lang po tayo ng ulan. Pagkatapos po niyan, ay magkukuha po tayo. Magtatanggal po tayo ng ating uh, baging sa ating pong kalamansi, yung pong mga malalambot po na damo na kung saan ay in-spray natin ito ng damo, ng herbicide. Hindi lang po siya nakaporma yung ating herbicide dahil po nagdire-diretso po yung ulan, kaya nakiliti lang po yung damo natin. Eh, kaya lang po tayo ulit po mag-herbicide kapag gumanda-ganda na po yung pong ating pong panahon. Eh ngayon mga katribya, eh, kailangan naman muna po natin na sumilong. Mahirap naman po yung tayo ay maulanan. Ayan, ayan, dami na po kasi ng bunga ng ating kalamansi. Magandang balita dahil tumaas po ang presyo ng kalamansi po natin ngayon dahil umuulan. Mahirap nga lang pong pumitas. Ganyan kasi pagka po gusto makasingit po ang buyer, ngayon po sila sumisingit. At uh, maganda po ang nagiging benta nila pagka konti po yung pumipitas ng kalamansi. Eh, siyempre, ang kumikita naman po dyan yung buyer tsaka po ahente. Pero po yung may-ari, parehas pa lang din po ang kuha nila sa puno. The same pa rin. Dapat nga sana pagka po ganitong umuulan, magdagdag po sila po ng presyo sa kuha sa puno. Eh nangyayari, sa halip po na tumaas sa may-ari, binabarat pa. Eh kung ako naman at ganoon at babaratin ng kalamansi, di stop ko yung pagpitas ng kalamansi. Eh, di hintayin ko na yung gumanda yung panahon. Di ba, medyo uh, mababa ang presyo, at least wala naman po maluluto, masasayang po na bunga. Eh, lalo po ngayon, napakahirap po magpapitas po ngayon dahil ganyan pong nag-uulan. Mahirap pong mag-alaga ng kalamansi lalo na kung malayo po yung ating pong hinahakutan. Kasi po yung mga daanan po ng kalamansian, pag ganito pong maulan, talagang putik. Pagka po mahina po ang motor ninyo, ay kadalasan po dyan ay nababalaho. Eh, lalo na rito sa amin po, puro kalamansian. Kaya talagang dapat talaga, eh, pag maganda na lang po yung panahon, tsaka po tayo magpapitas.
Ayan, naunti-unti naman po natin mga katribya po natatanggalan po ng baging po yung ating kalamansi tsaka po sangang tuyo. Uh, para po continuous yung pong pamumulaklak. Although po meron pong ibang mga bulaklak, meron pong mga bunga, eh, kailangan lang po natin na ito ay malinisan habang pong umuulan. Kasi kapag ka po gumanda na panahon, tsaka lang po natin siya po pwedeng ma-sprayan po ng ating herbicide. Ayan o, ang dami na rin po kasi ng mga bunga tsaka po ng mga maliliit. At para mapapitas na rin po natin ano naman po yung kanyang maging presyo. Kaya kailan lang din po ito mga katribya po, itong ating kalamansi na ito, malalaki na oh. Kaya hahataw na po siya ngayon. Sa susunod po natin na paggamit, di na po uh, chargeable ang ating gagamitin o di bagkus. Puro power spray na po ito. Dahil ito na po yung starting na po ng kalakasan ng ating kalamansi, yung mahigit dalawang taon at kalahati. Dire-diretso na po yan mga katribya. Kaya magsasawa na po tayo rito kakapagpapabunga po ng ating kalamansi. Yung ating pong cellphone eh, sinupot po natin at baka mabasa pa po ng ulan. Mahirap pong magpatuyo. Ngayon ito naman ating pong GoPro, okay lang naman po siya. Dahil talaga pong pang ulanan. Ngayon eh, mukha yatang hindi hihinto po yung ulan. At magsusundo pa tayo ng aking anak. Yung bunso ko kasi eh, kuha na siya, kinder na. Hindi na siya dumaan ng daycare, mga katribya. Dahil overage na sabi noong teacher. Kaya kinder na po siya. Kaya ewan ko lang kung yung ate teacher eh okay. Sigurado makulit po kasi yung aking anak na yun eh. Ito, lumaki na rin po yung bunga ng kalatatay. Tinasabugan po ng abono. At lalabasan na po yung mga bulaklak ng kanilang isinabog. Salukuyan na pong kinakain yung patabang ginamit. Kaya nauna po nag-abono sila tatay dahil nauna po silang pumitas ng kalamansi. Eh tayo naman, after na po na papitas natin, doon pa lang po tayo magsasabog. Pero hindi pa naman tayo delay dahil marami pa naman pong bunga ang ating kalamansi. Kaya nag-uulan. Ayan, yung pong ating pong bahay eh. Tinatiles na rin po yung loob.
Ay, mas maganda raw yung magtrabaho ng basa eh.
Ay.
Uh, kaysa sa tuyo.
<laughs> Ay, sa tuyo, oo.
<laughs> Eh, talagang maulan eh.
Ah.
Eh, talagang, uh, may marami.
Marami bunga. Aba.
Tagulan, tagulan kasi ngayon eh, kaya.
Ah, tag-ulan kaya ako. Eh, para pag pinitas ninyo makita yung bunga. Eh, pag wala kasing tabo ng damo, di nyo makikita eh.
Oo.
Kaya lalabas ko nilalabas.
Eh, dapat nakuha mo naman kasi kuha na tamad eh.
Mm, ay talagang ganon. <laughs> Yeah, maya-maya na po tayo lumusong at mm, umuulan. Mahirap po tayo eh matrangkaso. Ah, yung pusa naman na ito, lalaki na eh, dumedede pa.
<laughs>
Kawawa naman oo nung inahin. Ito naman nga, oh, laki-laki ng kanyang anak eh. <laughs> Oh.
Naku, si ate ayaw patapos.
Dumedede pa.
Nanay, huwag mong dadal sa kubo yung pusa sa.
Oh. Ito na yung ating nalinisan mga katribya. Ngayong hapon, medyo tumila-tila na po yung ulan. Kumita na, nakita na po yung ating mga bunga. Lumitaw na siya. Yan, matanggal na po yung damo eh. Dami pong bunga. Yan, tayo pong mga maliliit. Dahil natin pataba ah. Yan oh. Kumpul-kumpulan. Ang dami. Yan. Marami na rin tayo mga reject. Yan, malinisan eh. Lalong tumingkad ang mga bunga natin. Yan, malakas pang makapagbaging yan eh. Ito yung pipinong gubat. Paborito po ng manok. Ah. Ito mga katribya po yung ating bonsai na kalamansi. Punong-puno ng bunga. Hindi na rin po siya makalaki. Pero ang ganda naman po ng bunga niya.
Pitasin na lahat. Ito oh. Ay, ang kapal. Yan. Yung mga reject, pataba po natin sa ating kalamansi. Kaya wala pong tapon. Walang sayang. Ah, pero yan ang masarap po ating ginagawang kalamansi juice. Hmm. Yung ating sangantuyo. Ako, eh, daming bunga nito. Masisiyahan po yung mamimitas. Kaya lang ang presyo po ngayon mga katribya ay four fifty. Mababa. Yan po kasi ang talagang panahon ng ating kalamansi. Kaya mababa ang presyo. Ay, sa hinog, siyempre mga nasa dalawang daan yan. Upang pitas. Kaya kumisan, wala na rin po tayong upang pitas dito. Binibigay na lang po natin sa mamimitas yung pong hinog. Kadalasan pagka po ito ay nabibili, matanggal lang po sa bunga o sa puno. Yan na, bonsai. Dahil bunga nitong maliit na ito. Lalo na ito. Yan, matanggal po ang ating mga damo. Lalong nakita ang maraming kabungahan. Siyempre, bukas naman tayo. At madilim na. Bukas naman tayo maglilinis ng ating pong kalamansian. At pagka hindi po umulan, medyo maganda-ganda po yung uh, malilinis natin. Ngayon kasi eh, konti lang po yung ating nadamuhan at walang humpay po ang ulan. Lumabas na po yung mga bulaklak ng kalatata ito. Yan. Ng nasabugan ng abono. Kaya tayo, naligo na tayo. Walang ito ng ulan. Yung pinakahamog niya, <laughs> pinakabasa. Sabit po yung ating lilik. Uwi na ba na?
Aba, lagi ang bunsong-bunso ay. <laughs> Ah.
Maghapon yan doon nakahiga sa kama eh.
<laughs>
Uwi na po kami. Brother, uwi na po kami.
Okay, putas nila si kalamansi eh. Blower. Okay. Ah.
Kami, kami.
Eh. Hmm. Maki ka ba? Ilan ba star mo? Ah, wow, meron pala isang star eh. Ah, yeah. Third day ng aking anak sa school. Ah, kamusta ka na? Kamusta? Ano, ano ginawa niyo? Naglaro ko lang ata eh. Ha?